Ang pelikulang ito na aking ibubuod mga kayoso ay tungkol sa isang babaeng walang ibang hinangad, kundi ang makapaghiganti o maipaghiganti ang pagkawala ng kanyang mga magulang, na siyang naging dahilan ng kanyang mapait na nakaraan, na hinding-hindi niya kailanman makakalimutan. Pero kakaiba ang kanyang pamamaraan dahil pader ang kanyang babanggain, dito ay gagamitin niya ang kanyang ganda't alindog, mapagtagumpayan lamang ang dahilan ng kanyang pagkadurog. Siya ang nag-iisang Aya Medel mga kayoso, at wala naman siguro sa atin ang hindi nakakaalala sa kanyang mga malulupit na eksena kaya atin ang umpisahan ang pagbubuod sa pelikulang ito noong taon pang 1999, na may pamagat na Molata. Sa kabila ng tahimik, masaya, at simpleng pamumuhay ng mga mahal nating katutubo, na sa isang iglap ay bubulabugin, tatakutin, at bibilhin ang mga lupang kinatatayuan ng kanilang mga tahanan na minana pa nila sa kanilang mga ninuno o magulang ng mga taong tagapatag na walang ibang inisip kundi mga sarili lang nilang kapakanan. Aagawin ng mga taong may matataas na katungkulan para lamang sa sarili nilang interest at abusadong pagyaman, at kabilang doon ang lupain ng mga magulang ni Ida, na sa murang edad ay alam na niya at naiintindihan na niya ang mga nangyayari, kahit pamanding ibinenta o isinuko na ng mga magulang ng kanyang mga kaibigan ang mga lupain din nila maliban sa kanyang ama at ina, na handang itaya ang kanilang mga buhay para lang hindi ito makuha o maagaw sa kanila. Hanggang sa dito na nga mag-uumpisa ang kalbaryo sa buhay ni Ida, nang sapilitan na itong agawin sa kanila na humantong sa pagkitil ng buhay, na walang magawa ang batang si Ida kung kaya't nabaliktad ang mga pangyayari, dahil sa attorney na ito, at si Ida tuloy ang pinalabas na may kagagawan ng lahat. Makalipas ang 12 taon, heto na ngayon si Ida at ililipat na siya sa pambansang piitan ng mga kababaihan dahil sa pagtuntong na niya ng kanyang wastong gulang. Isang babae naman ang nakisuyo na sumabay na sa kanila pa Maynila at dahil nakilala o namukhaan naman ito ng pulis na may tinatakasang mga kaso, isang genggengan tuloy na talaga naman ang naganap, wag lang huliin ang nasabing babae. Tinamaan tuloy ng inggit ang kasama ng pulis, na hindi na sa daan pa nakatingin hanggang sa mangyari na nga ang hindi inaasahan, na isang biyaya kung ituring ni Ida dahil nga sa nangyaring ito, ay siya'y makakatakas at kalaunay mapag-aakalang kasama siya sa mga nasawi dahil sa pag-aakalang siya yung babaeng nakisabay, na halos hindi na nga makilala dahil sa nangyaring pagsabog.
Sa pagbabalik ni Ida sa lupang kanyang sinilangan, ay hindi niya mapigilan ang hindi maiyak nang makita na ang kinahinatnan ng kanilang minamahal na kalikasan. Pero isang babaeng nagsisigaw at humihingi ng saklolo ang pumutol sa kanyang pag-iyak at kung hindi dahil sa kanya, tiyak na nagtagumpay na ang dalawang lalaking tagapatag sa kanilang binabalak. Di nagtagal ay dumating naman ang isang lalaki upang saklolohan din sana ang dalaga, nakalaunay matitigilan si Ida nang malamang magkapatid ang dalawa at marinig kung ano ang mga pangalan ng mga ito, at ito ay sina Oleg at Rina, na nasisiguro niyang ito ang kanyang mga kaibigan at kababata. Bilang pasasalamat sa kanyang pagtulong, pinatira at pinatuloy muna siya ng magkapatid sa bahay ng mga ito sapagkat siya ay nagbalat kayo bilang si Molata, nang upang sa ganoon ay malaya niyang maisakatuparan ang kanyang plano, at ang Idang inakala na ng lahat na wala na, ay mananatiling sekreto. Hanggang sa dumating na nga ang matagal na niyang pinakahihintay. Muling nagtagpo-tagpo ang kanilang mga mata dahilan upang pumatak sa kanyang alaala ang kasalanan ng mga ito sa kanya, lalo na sa kanyang ama't ina. Dahil sa taglay niyang alindog, isama pa ang hindi nila alam na ang batang si Ida na pala noon ang kaharap na nila ngayon, ay napagtripan siya ng mga ito na may halo pang pambabastos. Dahil sa pinagsama-sama ng galit, hindi niya inatrasan ang mga ito, na agad naman siyang inawat nina Oleg at Rina upang patigilan at mailayo, at ipaalam na hindi raw niya kaya ang mga tokmol na iyon dahil sa taas ng kanilang mga katungkulan. Ganoon sana kaso wala daw pakialam doon si Molata at hindi raw ito natatakot sa kanila. Naputol lang ang matinding galit mula kay Ida nang nilapitan ng lalaking ito na isang pulis-investigador sina Oleg at Rina at dito ay matitigilan si Molata nang malamang si Jeff na pala ang lumapit sa kanila, na isa sa mga kasama nila noong sila'y mga bata pa. Dito ay naikwento ni Jeff kina Oleg at Rina ang tungkol sa nangyari kay Ida, na labis namang ikinalungkot ng magkapatid. Sumingit naman sa eksena ang babaeng ito na si Gina, at mapag-aalaman nating kasintahan pala ito ni Jeff. Sa pamamagitan ng mga ritual na natutunan ni Molata sa kanyang mga magulang, matutupad na ang matagal na niyang hinahangad at dito ay humingi na siya ng basbas at gabay sa kanyang tatahakin at kapatawaran para naman sa kanyang gagawin. Dito ay uunahin niya ang inhinyerong si Vasquez at gaya nga ng sinabi ko kanina, kakaibang pamamaraan dahil lalambingin niya muna ito upang kumagat sa pahin, kasunod ay bebambangin hanggang sa maisakatuparan ang paghihiganting lihim.
Siyempre hindi naman ito makakaligtas sa kaalaman ng mga kasamahan ng inhinyero lalo na rito kay Hepe, na walang idea kung ano ang motibo ng salarin bukod sa iniwan nitong ginamit na sandata. Pagsapit ng gabi, itong si Sargento Reyes naman ang kanyang isinunod at parehong taktika pa rin ang kanyang ginamit. Sa pagkakataong ito ay nagkaroon na ng motibo itong si Jeff na ang nangyari kina Vasquez at Reyes, ay iisang tao lamang ang gumawa dahil sa iniiwan nitong bakas at sa sandatang natitiyak nitong hindi gawain ng mga tulad nilang taga-patag, kundi gawain ng mga taga-bundok. Dahil doon, nagtanong-tanong na si Jeff kay Oleg at dito ay malalaman niyang ginagawa lamang daw nilang mga taga-bundok ang ganoong senaryo kung ang motibo ay tungkol sa paghihiganti lalo na kung ang nawala sa kanila ay kanilang mga anak, asawa o magulang. Agad tuloy pumasok sa kanyang utak at muling naalala ang nangyari noon sa pamilya ng kaibigan nilang si Ida hanggang sa wala nang sinayang na oras ang investigador at muling hinalungkat ang kaso ni Ida. Pagkatapos ay pumunta ito sa doktor na siyang tumingin at nag-alaga noon kay Ida hanggang sa ikakagulat na lamang ni Jeff ang kanyang malalaman. Ikinabahala tuloy ng hepe nang malamang muling inaalungkat ni Jeff ang kaso ng batang si Ida. Laking pagtataka naman iyon para kay Jeff. Samantalang kitang-kita naman nina Oleg at Rina ang ginagawa ni Molata at nagpapatunay na kauri nila ito dahil silang mga taga-bundok lamang ang gumagawa ng senaryong iyon upang matangay sa agos ng tubig ang kanilang mabibigat na kasalanan. Hanggang sa kinausap na nga ni Jeff si Molata na para bang pinaghihinalaang may kinalaman sa mga nangyayari at pinapaamin kung sino nga ba talaga ito, pero sa una ay nagmatigas muna si Molata pero sa bandang huli ay inamin na rin ito ang totoo at ang tunay niyang pagkatao. Kaso sumingit na naman sa eksena itong si Gina na galit na galit nang makitang magkasama sila ni Jeff at dito ay minaliit siya na para bang tinatapakan ang kanyang pagkatao, kaya dito na hindi nakapagpigil ang ating bida at agad na pinanggigilan ang makapal nitong mukha, na mabilis naman ang inalayo ni Jeff upang hindi na lumaki pa ang pagtatalo ng dalawa. Dahil narinig naman ni Oleg at Rina ang totoong pagkatao ni Molata, hindi na ito itinanggi pa ni Ida lalo na nang sumariwa muli sa kanilang alaala noong sila'y mga bata pa. Ipinagpatuloy ni Ida ang kanyang paghihiganti, at itong si Attorney Ledesma naman ang kanyang isinunod, sa ganoon paring pamamaraan at napagtagumpayan naman niya ito, ngunit sa pagkakataong ito, mahihirapan siya dahil may makakakita sa kanya, na agad naman itong nalaman ni Hepe maging itong si Jeff, na kasalukuyang kasama si Gina dahilan upang may habulang mangyayari, at agad ding nakihabol si Jeff dahil natitiyak niyang si Ida ang hinahabol ng mga bata ng kanilang hepe. Nagawang mailigtas ni Jeff si Ida at talagang hindi niya ito pinabayaan hanggang sila'y makalayo at makapagtago.
Kaya sa tagpong ito, dito na nagtapat ng pag-ibig si Jeff sa ating bida, na noong mga bata pa lang daw sila ay ganoon na ang nararamdaman nito kay Ida. Nagtapat din naman ng pag-ibig si Ida kaya ang ending, sa full movie nyo na lang aalamin. Pero dahil dito kay Gina na punong-puno na, ipagkakanulo niya ang kasintahan kay Hepe at isinuplong nito kung saan nila makikita o matatagpuan sina Jeff at Ida. At iyon na nga mga kayoso dahil makikita na nating hawak-hawak na nila ang magkapatid na sina Oleg at Rina, upang pasukuin sina Jeff at Ida pero dahil napapaligiran na sila ng mga tauhan ng Hepe, na makikita naman ni Rina kaya ito na mismo ang kumilos upang mailigtas lamang sina Jeff at Ida kahit buhay na nito ang naging kapalit. Dito na nagkapalitan ng mga putok ang magkakatunggali hanggang sa unti-unti nang nababawasan ang mga kalaban, hanggang ang natira na lamang ay itong si Hepe at itong si Damian. Muntik nang mapahamak si Jeff kung hindi lang ito nakita ni Gina at katulad ng ginawa kanina ni Rina, isinugal din nito ang sarili, mailigtas lamang ang lalaking mahal na mahal niya. Agad naman ang kumilos si Jeff upang hanapin si Ida, na kasalukuyan na palang nadedihado dahil kay Damian na mabuti na lamang at dumating na si Jeff at dito ay pinagtulungan na nga nilang tapusin ang natitira ng kasamaan. Kaya sa pagtatapos ng pelikula mga kayoso, na bagamat may mga ibang buhay ang nadamay at nagsakripisyo, sa huli ay magbabalik na ang dating sigla, dahil mananaig pa rin ang kabutihan kaysa sa kasamaan.